Habang bumabalik na sa katahimikan ang Tianhai City, ang kalapit nitong Linhai City ay haharap naman sa isang nalalapit na panganib at hindi maiiwasang labanan. Sa parehong oras, sa isang madilim na bodega sa loob ng isang shopping mall sa Linhai City, isang grupo ng labing-apat na banyagang mutant ang nagtipon, masigasig na kumakain. Habang abala ang lahat sa pagkain, isang lalaki sa edad kwarenta na may suot na salamin, si Jingo Temple si Chiro, ang nagsalita. Ang kanyang paos na boses ay bumasag sa katahimikan. Napakarami na nating napatay. Hindi magtatagal at magpapadala ang Jiangnan ng mga tao para harapin tayo. Ano sa tingin mo, Chief? Saglit siyang tumigil habang hinahalo ang pagkain, seryoso ang mukha. Ang labanan sila ay lubhang napakadelikado. Ang lalaking nakasuot ng brown na newsboy hat, si Phoenix Yuan Ren, ang leader ng Eclipse Moon Group, ay sumandal at ngumiti. Ngunit may kakaiba sa kanyang ngiti, parang may itinatagong mabibigat na lihim. Itinuro niya si Jingo Temple gamit ang pabiro, ngunit kumpiyansang kilos. Perfect timing. Paano nila tayo igagalang kung hindi nila makikita ang lakas natin? Iniayos ni Jingo Temple ang kanyang pagkain, bakas ang inis sa kanyang mukha. Palagi ka na lang ganyan, mahilig sa panganib para lang sa excitement. Oo, may plano ka, pero ang maglakad sa lubid ay hindi nakakapanatag. Tumawa si Phoenix Yuan Ren at dahan-dahang lumapit kay Mayumi Takeuchi, ang mangkukulam ng grupo. Nakaupo siya sa isang karton, tahimik na kumakain ng delatang baka, kalmado at tila walang pakialam. Pero sa ngayon, ito ang pinakamagandang opsyon natin, hindi ba, sabi ni Phoenix Yuan Ren na may pilyong ngiti. Relax. Maraming panloob na problema ang Jiangnan para ibuhos nila ang buong lakas nila laban sa atin. Abala na sila. Nagpakita siya ng kumpiyansa. Ang kailangan lang natin gawin ay magbigay ng konting paalala na hindi tayo dapat maliitin. Isang matalim at masakit na leksyon. Pagkatapos, gumawa siya ng maliit na kilos gamit ang kanyang hinlalaki at hintuturo, sabay sabing, isang maliit na gulat lang, sapat para panatilihin silang aligaga. Napabuntong hininga si Jingo Temple, halatang naiinis sa mapanganib na plano ni Phoenix Yuan Ren, ngunit hindi na siya nakipagtalo. Sa halip, bumaling siya kay Mayumi Takeuchi. Takeuchi, simulan na natin ang divination ngayon, sabi niya. Hindi agad sumagot si Takeuchi, abala pa rin sa pagkain. Bahagyang yumuko si Phoenix Yuan Ren at marahang tinapik ang ulo nito. Tara na, magandang binibini, oras na. Tumango si Takeuchi at itinabi ang kanyang pagkain. Hinubad niya ang kanyang gloves, at lumitaw ang kanyang maputlang mga kamay na halos kumikinang. Dahan-dahan niyang inilagay ang kanyang kanang kamay sa kanyang ulo. Tahimik na nanood ang lahat sa kwarto, bakas ang pagkasabik sa kanilang mga mata.
Ang isang batang lalaki na may maikling buhok, habang hinahalo ang kanyang nilulutong pagkain, ay ngumiti. Ito na. Ang paborito ko, ang divination ni Mayumi. Walang imik, ipinasok ni Mayumi ang kanyang kamay sa kanyang ulo at kinuha ang isang nakarolyong scroll. Nagdulot ito ng pagkagulat at bulong-bulungan sa iba. Dahan-dahang inirolyo ni Mayumi ang scroll sa sahig, maingat na isinasagawa ito. Kumuha siya ng maliit na bote na may lamang itim na likido mula sa kanyang coat. Kahit malamig, nanatiling likido ang laman nito dahil sa init ng kanyang katawan. Pagkatapos ng sandaling pagtigil, iniunat ni Mayumi ang kanyang kanang kamay kung saan nagsimulang magtipon ang kakaibang enerhiya. Nabuo ito sa isang manipis na brush na ang dulo ay parang isang patalim. Biglang naging tensyonado ang paligid. Naging seryoso ang ekspresyon ni Mayumi at ang kanyang mga mata ay nagkaroon ng kakaibang kislap. Isinawsaw niya ang brush sa itim na likido at mabilis na naglarawan sa scroll. Ang kanyang mga galaw ay masusing pinag-isipan, ngunit parang dumadaloy. Habang ginagawa niya ito, bumigat ang hangin sa kwarto. Matapos tapusin ang divination, itinabi ni Mayumi ang brush, at bahagyang namutla, tila napagod. Agad na lumapit ang ilan para tingnan ang sinulat niya, habang ang iba ay kunwaring walang interes pero lihim na sumusulyap. Pinulot ni Phoenix Yuan Ren ang scroll gamit ang maingat na mga kamay at binasa ito. Kumislap ang kanyang mga mata at kumalat ang isang tusong ngiti sa kanyang mukha. Paparating na sila, sabi niya, kalmado ang boses. At marami sila. Agad namang napamura si Jingo Temple, ukininanam, sa inis, halatang hindi bilib. Tumayo ng tuwid si Phoenix Yuan Ren, tiningnan ang grupo, at nagsimulang mag-utos, mahinahon ngunit puno ng otoridad. Longs at ang asawa mo, pumunta kayo sa Timog Silangan. Nobunaga, sa kanluran ka. Doon ang labanang bagay sa'yo. Big worker, ikaw naman sa silangan. Maswerte ka ngayon. Isa-isa niyang ibinigay ang mga utos base sa divination na nakasulat sa scroll. Mabilis na nag-alisan ang grupo upang isagawa ang kanilang mga tungkulin. Samantala, isang high school student na nagngangalang Forty Wochang ang hindi pinansin ang kaguluhan sa paligid niya. Nakangiti siyang hinahalo ang isang kaldero ng sopas, abala sa paghahanda ng tanghalian. Lumapit si Phoenix Yuanren, lumuhod sa tabi niya, at kumuha ng isang pilak na kutsara. Isinawsaw niya ito sa sopas at tinikman. Ngumiti siya ng may kasiyahan. Masarap. Mukhang maganda ang kakainin natin. Kung ang tinutukoy niya ay ang sopas o ang paparating na labanan, walang nakakatiyak. Sa Operations Department.
Si Minister Tuyunli mismo ang nangasiwa sa misyon. Pero sa totoo lang, wala namang gaanong kailangang idirekta. Bagong tatag pa lang ang Jiangnan Federation, kaya ang mga mutant na puwersa sa labas ng lungsod ay hindi pa ganap na saklaw ng kanilang kontrol. Sa kabila nito, nagawa nilang magtipon ng sampung elite na team upang palibutan at sugurin ang Moon Eclipse Organization. Sa direksyon ng Timog Silangan, pinangunahan dito ng Pengjialu Organization mula sa Heing City. Binubuo ang kanilang grupo ng dalawampung bihasang mandirigma, kasama ang anim na malalakas na mutant. Ang natitira ay ang mga sniper, reconnaissance, at demolition. Simple lang ang plano, sabay-sabay aatake ang sampung grupo mula sa iba't ibang direksyon, dahan-dahang palibutan ang Moon Eclipse Organization hanggang tuluyang wasakin ito. Walang nagmaliit sa Moon Eclipse Organization. Sa huli, nagawa nilang lipulin ang buong puwersa ng isang lungsod. Pero sa pagkakataong ito, iba ang tingin ng lahat sa kanila. Kampante ang Pengjialu na nasa kanila ang kalamangan. Mayroon silang satellite positioning, kabisado nila ang lupain ng Jiangnan, at labis ang kanilang dami kumpara sa kalaban. Sa tingin nila, parang ibon lang sa gitna ng bagyo ang mga mandirigma ng Moon Eclipse. Lalong tumibay ang kanilang kumpiyansa sa bawat hakbang sa gitna ng nyebe. Maingat silang sumulong, tiyak na ang dami at estratehiya nila ang magdadala ng tagumpay. Pero ganoon nga ba? Patuloy silang nag-uusap gamit ang kanilang mga communication devices, laging nag-update sa isa't isa. Kapag nasa pwesto na ang lahat, sabay-sabay tayong aatake. Maging alerto, huwag maliitin ang kalaban, at walang kikilos ng walang utos. May tumawa at nagsabi, huwag mag-alala. Wala namang baguhan dito. Nakarating na tayo sa ganito, di ba? Sa halip na dumiretso sa target, nagpasya ang leader na magpadala muna ng scout para suriin ang paligid. Pero bago niya maibigay ang utos, may napansin siyang kakaiba. Naningkit ang kanyang mga mata. Isang figurang mag-isa ang lumitaw sa di kalayuan, dahan-dahang naglalakad sa nyebe. Ang lalaki ay may bahagyang mahaba na buhok, nakasuot ng makinis na itim na combat uniform, at naglalakad ng kalmado at maingat. Bago siya makagalaw, huminto ang lalaki mga tatlong daan metro ang layo. Nakapasok ang isang kamay ng lalaki sa kanyang bulsa, habang kalmado at walang pakialam na nakatingin sa kanila. Dahan-dahang tinaas ng lalaki ang isa pang kamay, hawak ang isang barya sa pagitan ng kanyang mga daliri. Walang babala, biglang sumabog ang maliwanag na puting kidlat sa paligid niya. Ang barya ay tumilapon na parang bala mula sa isang super electromagnetic cannon, at ito'y lumipad sa hangin ng napakabilis. Imposibleng maiwasan ang sobrang bilis ng atake. Tinamaan nito ang isa sa mga tauhan ng Pengjialu, at tumagos ng diretso sa kanyang dibdib. Naiwang may malaking itim na butas kung saan tumama ang barya. Napatigil ang lalaki, gulat na gulat ang kanyang mga mata, at walang buhay na bumagsak sa lupa.
Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.